Anton, ano, ano, ano pa yung mga sports na sa tingin mo eh sa twenty twenty-eight L A Olympics eh talagang we have to watch out for?
So aside from uh, yung mga usuals natin, 'di ba, the gy- gymnastics, boxing, uh, weightlifting, um, pole vaulting. Um, we're right now, I think uh, first thing that pops into mind is yung fencing, eh, yung kay Sam Catantan.
Yeah.
I think she's one of the youngest Olympians in the delegation, only twenty-two years old. Unfortunately, uh, she did announce that she retore her A C L on her knee. So that's another period of recovery. But uh, she has youth on her side.
Anton, excuse me.
Yes, yes.
I'm sorry to cut you off. Uh, bibigyan ko lang ng update yung mga kapuso nating nanonood ngayon sa live stream na pasakay na po sa shuttle itong ating mga, o sumasakay na sa shuttle itong ating mga atleta.
Sure.
At ngayon po ay uh, paalis na sila mula sa Villamor Air Base at papunta na po sila sa Malacañang Palace kung saan sila personal na sasalubungin ni Pangulong Bongbong Marcos at pati na rin ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama po ang iba pang miyembro ng First Family. Anumang oras ay aalis na po yung shuttle at uh, base po sa update na ibinigay sa atin ng kasama natin si Ivan Mayrina na nasa Malacañang ngayon, ay it will take around siguro twenty minutes for our athletes to get to the palace. At katulad po ng uh, kaninang uh, ibinigay sa atin na update, pagdating po nila sa Malacañang Palace, ay sila po ay personal na sasalubungin ng Pangulo at ng unang ginang. Doon po ay magkakaroon ng awarding ceremony kung saan ay gagawaran po ang ating mga atleta ng Presidential Citation. At bukod pa dyan, ang ating double gold medalist na si Carlos Yulo ay paggagawaran din o bibigyan ng Presidential Medal of Merit. Ang shuttle po kung saan sakay ang, ang mga atleta, ang mga Olympians ay umalis na po mula po sa Villamor Air Base.